Halos 2 taon nang inaantay ng mga residente sa Barangay Balili, La Trinidad, Benguet ang pagtatapos ng konstruksyon ng tulay na ito sa Pines Park. Pero noong nakaraang buwan, tuluyan na itong binuksan sa publiko. Malaking tulong raw ito para kay Nanay Nelia na araw-araw nagbebenta ng mais malapit sa tulay.
Malaking tulong dito sa bridge para makaaral yung mga anak ko, madam.
Mas mapapadali rin daw ang paglalakad ng mga residente pauwi sa kanilang mga bahay.
Pag nag-grocery kami yan sa Tiong Sas, mas malapit na. O, kasi pag dalawang sakay pa ako doon, eh, ang hirap. <laughs>
Bukas na para sa mga residente ang tulay na ito sa Pines Park sa La Trinidad, Benguet, pero sa ngayon ay tao pa lamang ang maaaring dumaan. Pero asahan na sa buwan ng Mayo ngayong taon ay mabubuksan na rin ito para sa mga sasakyan na may bigat na hanggang 40 tonelada. Ayon sa barangay, tinapos na ng kontraktor ang magkabilang dulo ng tulay pero hindi pa natatapos ang pagsesemento sa gitna ng tulay.
Papasok at palabas, nasementohan na. No? At siguro finishing touches na lang lahat ang ginagawa na ngayon.
Sa ngayon, hinihintay na lamang na tumigas ang bagong sementong daanan sa magkabilang dulo ng tulay at isusunod na ang gitnang parte.
Wala nang risky, wala na tayong problema. Pag wala na sigurong ano doon, hindi kagaya nung unang pumunta na tayo doon na risky yung daanan. Ngayon, ayos na.
Sa taya ng barangay, tuloy-tuloy na ang konstruksyon at maaari na itong daanan ng mga sasakyan pagdating ng buwan ng Mayo. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.